So hello, hello everyone. So welcome na sa akong YouTube channel. And syempre sa atong F B page, Arnie Lumapoy Vlog. So thank you, thank you sa mga support din naman sir sa August twenty-three na twenty twenty-three. So i-update ito karon atong S T L Swer two, Swer four, and Pares. So base kagapon mga sir kung rasa naka-win or naka-swerte mga sir ha. So shoutout kay ma'am, ito sa pangalan nato niya eh. So congrats sa Marina ma'am no. So sa atong seven three. So hope nga na ay nakaswerte kagapon mga sir no. Miss kay one hits lang. So at least mga sir nakabawita. So dito mga sir. So manyog lantaw sa atong guide karon mga sir sa atong pang uh, Swer two, Swer four og pares, palihog og subay sa ato ang pang Swer three og three D ha. Check niyo mga sir next na niyo no. So, lantawan ninyo ikaw man yung lantaw karon sa ato ang live. Tapi mga sir kasi pa rito siya dito. So shoutout ko kay Press Vlog. So daw siya siyang six six three mga sir no. Unta kung sa three D niya gatag. <laughs> So pang S T L man niya. So sa mga nakabet, so bilo sa inyong lugar din naman sir, pwede ra dyan ninyo i-bet. Ha? So check niyo yung guide or lantawan ninyo yung YouTube channel. So Fresh si Vlog no, ang iyang uh, first uh, second channel niya, and then ang iyang main vlog kay si Fresh Vlog. Okay? So I'm sure nakaila mo siya mga sir. So Fresh Vlog. So sayang ko yung pang S T L mga sir no, nilusot sa three D. So proceed ta sa atong guide karon. So subon ako ha. So human yung lantaw karon sa atong guide. So bayan niya itong pang Swer three o three D na to ha. So sa atong padayon, palihog kog share sa atong live karon mga sir. Uh, guide para ma-share na to ha. Balik pag share, siyempre mo kalimot pag-like. So wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, search lang Arnie Lumapoy Vlog. Siyempre, uh, subscribe mo and then i-hit ang notification bell all dito. Itong uh, kampana or wagtingan. So tuplokon to ninyo and then nato tulo ka choices nga mo gawas. Pili ang pinakauna katong all ha. Pili ang all mo sir. Kay para update mo, updated mo sa to ang live or mga videos nga i-update mo sir nga guide ha. Okay, so so wala pa naka-join sa tong community or Y C M mo sir. So click lang ang join button ha. Join button. Ako ito kung everyday din na gina-update mo sir, pampaswerte lang yun. Copy. So ninety-nine pesos na siya mo sir, monthly renewal kung A T M card or GCash inyong gamiton. Pero kung regular nga load, mahulog siya one hundred nine pesos. So if ever smart inyong gamit, inyong gamit nga SIM card, smart user mo. So paload mo one hundred ten pesos pa di na bungkit mo sir. Pero one hundred nine lang na ma, di na ka na no. And then syempre add to mo sa atong YouTube channel, subscribe, and then click niyo ang join button, then pili ang add smart billing. Ha, kung Globe mo, so add a Globe billing. Kaya mo sir, kung wala may basa na nga to dito, kaya ang pinakauna dito, credit card or GCash or PayMaya, tuplo ka lang more option. So para sa mga payment method nga pwede pa niyo magamit mo sir. Ha? Payment method choices mo sir. Copy?
Palihog tag share mga sir ha. Share palihog. So, dili ta. <clears throat> So, seven three ra ata na ako, no? Ang atong six eight, slide mo to, no? one eight ata. Ang seven three, seven five ito ah. Okay, proceed ta mga sir. Palihog kog share mga sir ha. So, maguna ta sa ato ang pares. Pare, tas, pares na to mga sir kay pwede nyo bet sa two D ha. Okay, para sa itong pares na thirty-four. So, mani. twenty-three. Okay, kanon sir, combine na na niyo mga sir. twenty-four, thirty-three, pwede mo sir combine ha. So, combine mo two four o three three. Pwede na kayo naman sir. Combine lang. Ay, mo lang pag-share palig sir ha. I-share palig atong guide karon. Manyog lang ta karon sa itong pang swer to swer four og pares mga sir. Subayan niyo itong three D o S T L nga guide palihog. Dito sa tuang uh, swer four. Swer four na ito mga sir, natay one, six, two, and four. Okay, one, six, two, and four. So, six D man karon mga sir, no? Pwede nyo na-bet sa uh, four D mga sir. Okay? Pwede nyo bet sa four D na. So, sa pares, pwede nyo to i-bet sa two D mga sir, ha? Ay, di, di po pwede no? Kay thirty ra ata tama na ang two D, no? Copy? Okay, so dito sa to ang swer two.
Swerte na to kay natay four eight mo sir. Hold six uh, two. Okay? Atay four eight og six two mo sir. Pwede ra mo combine na sir. Pwede mag four two or six eight mo sir. Tsaka na lang plaster na ko duha ka plastada. Although guide ni siya mo sir, S T L Visayas, S T L Mindanao. Okay? Pwede na mo mo combine na naman sir ha. Okay? Okay mo sir, so dito sa to ang maintain. Ay makalot pagsubay ha sa guide ni First Vlog. First Vlog main channel niya, First Vlog second channel niya. Sa iyang First Vlog kay tukong pirata na din ha. And then sa iyang First Vlog main channel niya for Kumbi Everyday. At ang maintain mo sir, last day na niya ugma. So seven three three seven, abit pamaris ani parisin ni mo sir. So lusot na nakaganiya mo sir. So seven three no. So limit sa pangalan nato niya, nag-comment to siya. So nakaswerte siya karon, so gidala na niya to ang <clears throat> seven three nga guide per mo sir. Kaya na pamaris mo sa parisila niya pero ako bata na kanilang ha. Okay? So two seven three target rumble. So two two three na sa three D. So if ever gusto mo mo bet na niya, pwede niya basta mabali. So slide siya mga sir no. Slide na to ang maintain. two two three man. So dito na siya nigyan sa five three two. So di ba kita three five two to dito. three five five atong gibet. five three two.
So, ayan, naman tayo tuto kaganihan, no? Ito tuto. So, ay makalimot pagsubay sa itong three D o is, uh, is, uh, swerte mo, sir, ha? Manyog lang to karon sa to ang uh, live or guide. And then, syempre, sabay ninyo ang guide ni Press Vlog.